Hey, what's up mga kaballers? Maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balitang Golden State Warriors Road to Top one na sa West at ang balitang LeBron James pinatahimik ang Clippers fans. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga tayong dumako mga kaballer sa balita patungkol sa kupunan ng L A Clippers. Sa nangyaring laro nga po mga kaballers ay masasabi nating napakaganda nga po ng naipakitang laruan ng magkabila ang kupunan. Well, sa pagsisimula pa lang nga ng laro ay hindi hamak na mainit na nga po ang mga pinapakita ng mga star caliber na player ng Lakers at nitong Clippers. Sa parte naman nga po ng L A Clippers ay talaga naman pinagtutulong-tulungan nga ni Kawhi Leonard, Paul George at si Russell Westbrook, habang sa kupunan naman nga mga kaballers ng Lakers ay pinangungunahan naman ng kanilang Big Three na sila Austin Reaves, Anthony Davis at LeBron James. Sa mga huling minuto pa lang nga mga kaballers ng fourth quarter ay medyo dikit na nga po ang nagiging bakbakan nila, ngunit sa di inaasahan mga kaballers, pagtungtungan ng overtime ay dito na nga po nagawang ma-outscored at magawa ni LeBron James ang tempo ng laro. Siya nga po at itong si Austin Reaves ang nagpalaki ng lamang dahilan upang makabawi na sila sa kupunan ng L A Clippers. Marami nga po sa ngayon mga kaballers ang nabibilib kay LeBron James dahil sa parang hindi nga daw siya tumatanda sa larangan ng basketball. Napatahimik na lang nga mga kaballers ang mga fans ng Clippers mula sa pantatrash talk sa kanyang kupunan. Samantala, dito naman tayo mga kaballers sa kupunan ng Golden State Warriors. Sa kasalukuyan nga po mga kaballers ay marami na naman ngang mga Dub fans ang nabubuhayan ngayon matapos makuha nga nila ang four straight wins ngayong regular season. Dahil nga dyan mga kaballers, nasa ikadalawang pwesto na nga sila ngayon sa Western Conference na pinangungunahan naman ng Dallas Mavericks. Ngunit syempre kapag nanalo pa nga ang Warriors kontra sa kupunan ng Oklahoma City Thunder at matalo ng Denver Nuggets, mga kaballers, ang Dallas Mavericks sa araw ng Sabado ay tiyak na aakyat na nga po mga kaballers ang Golden State Warriors sa pwesto at babalik muli sila sa pagiging top one sa Western Conference. Alam naman nga po natin mga kaballers na magagawa nga ito ng Warriors dahil sa pagkagutom nilang makabalik sa kampyonato. Well, marami ang mga fans ngayon ang nagsasabing ibang-iba nga daw ang pinapakitang performance ng Warriors ngayon kumpara ng nakaraang season.
Kaya talagang kaabang-abang naman nga talaga mga kaballers ang pagbabalik ng Golden State Warriors. So that's it for today's video mga kaballers. Yan lang ang ating pag-uusapan sa ngayon. Pindutin ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na updates sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.